Ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil, ayan tuloy. Maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pero yan na kasi pa siya nahihiya. Maraming salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong naibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon. Pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lang ang masasabi ko.
We love you, Danaya.
Ibo Libe, Encantadia.
Yeah!
Abisaresh.
Abisaresh, Mami Sanya.
Grabe.
Up next.